Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa.
So yun guys, so makikita niyo maraming tao dahil sineselebrate ngayon ng Pulilan ang Carabao Festival. So ito na lang yung taon na nanonood kami Norvin dahil nga dati nasa sa Boracay kami, nasa Taiwan kami. Eh ngayon buntis ako, bawal ako gumala, so manonood na lang kami. So ito yung mga kasama namin. Andito kami sa bahay nila Sister Adeng, nagpakain.
Hulaan niyo kung anong handa. Di ba?
Yung man...
Ito yung mantel. Ano ang handa?
Mantel. Lechon. <laughs> So nagpakain sila ni Ninang saka ni Adeng. Ayan.
Ito nga pala yung ano, nanay ni Adeng. Ayan o.
Ayan. Ang bebe ng Pulilan. <laughs>
Ang ninang ng lahat. Hindi, dito kasi sa ano, piyesta ng Pulilan, dito yung trademark nila na lumuluhod na kalabaw.
Yes, sinawa sa sample natin. Luhod! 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 Ganun, ganun, ganun.
Pag lumuhod ako, bahala ka, kakay. Tingnan nyo kasi ayos sa tabi kalsada, pakita mo.
Pakita mo, daddy, kung gaano kadami tao. Ayan, so abangan niyo guys kasi iba't ibang barangay ng Pulilan nag-entry sila ng mga kalabaw nilang lulod sa simbahan ng San Isidro. Ayun nga pala, San Isidro, Labrador nga pala ang kapestahan dito. Mga kubo, kasi nga magsasaka kasi yung pinakaano ng Pulilan eh. Ito yung taon naman na manunod kami ulit. Ito na lang, papi.
Ilang taon din tayo hindi nakapanood ng piyesta, ano? Siguro mga tatlong taon. Ngayon kasi buntis si baby, kaya hindi kami pwedeng lumayo.
Viva! San Isidro!
Viva! Max!
Viva! So ganito guys, kasaya dito. Nagkikita-kita yung mga magkakaaway, mga mag-ex. Yung mga nagkakagalit sa mga botohan, nagkikita ngayong araw. <laughs> Ay, eto import ko to, import.
Beses mo na siyang dinadaanan, huwag mo siyang lalapitan, okay nang tingnan mo lang.
Napaka, napakainit, naka-jacket ka.
Siyempre, mainit nga kuya. Ayoko umitim. Hindi mo ito pinapansin.
May import tayo. From Thailand. From Thailand.
Ito nga pa, ito pala si Ash.
Oh, sawad.
Larry Boy!
Sawadee ka!
Paano nila yun? Pambili na inumin kasi hindi biro yung maglakad sa gatong init.
Oh, mainit. Mainit, kuya.
Concern ako kasi may mga kapatid din akong babae.
Oo, tama.
Kaya huwag niyo bigyan ng malay sa'yo. Bibigyan tayo isang libo, Nicole.
Ano kuya?
Bibigyan tayo isang libo. Karangin may banda tapos sumayaw ka.
What? Ang ina, nakakahiya. <laughs> Wait lang, kailangan ko ng lakas ng loob. Teka lang.
Ayun, may nagme-majorette niya, no?
Isang libo, gawin niya yun. Nicole!
Teka lang. Sasayaw na yan! Sasayaw na yan! Tatlo kami! Tatlo kami!
Para sa pera, gagawin ni Nicole. Mukhang pera talaga to kapatid ni Lovely. Ah, pala yun. Yung tumutugtog pala, bigyan natin. Para, para, para. Gawin natin. So nakikita nyo ngayon sa aking harapan ang dami ng tao kasi sa amin ay piyesta ng bayan. So papakita ko sa inyo ang kabuuan. Let's go! Parang nauto ako dun ah.
Maroy ko, okay nito! Pogi mo, Maro. Sarap mo kagatin.
Buti ang bango. Oo, mga pabango eh.
Ken!
Payag na ako, yun ang tatay. Sige. Payag na ako. Ayakap ko si Mayor. Ayakap ko rin si Maro. Si Puray na lang. Binoto ko si Puray. Binoto ko, gusto ko lang sabihin sa kanya, binoto ko siya. Ay, si Puray!
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa.
Sila lang, sila lang. Binoto kita, Puray, ha? Binoto ko lang yun, binoto ko lang yun. Binoto ko naman, pesta naman eh. Sabi na, pesta naman. Iyakap naman si Maro, di ba? Yung attorney nga namin, inaabangan namin yung attorney namin. Siya yung nag-ayos ng mga kaso namin pag ano, pag gusto na namin maghiwalay.
Nako, ayan na, ayan na. Maghiwalay.
Asawa.
Divorce, ganun.
Divorce, uh, annulment, conjugal, attorney!
Mayor,
Picture tayo kay attorney.
Ayan, ito na, one.
Kaya, pa-picture! Kaya, kay Bayo, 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 Bayo.
Ayan na yung mga kalabaw!
Oh, S K Lord, S K! S K Lord!
Eh, pakis now!
Eh, Lord, kami! Eh, kamo, eh, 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 no, eh, eh.
Ayan na, luluhod na!
Kaya pala umuulan, libag eh.
Sasabayan daw ulit ako. Ganyan kabait si Sheilyn. Ganyan malupit makisama si Sheilyn. Lahat sinasabayan niya kumain.
Kahit kakakain lang kuya, no?
Eh, ganyan makisama yan eh.
Gusto ko lahat may kasabay.
Kaya pala nawala. Kumakain na pala. Busy nga doon, nakakapanood ng parada. Nag-iisa rito kanina. Sinabayan ko lang kumain.
Nakakaumay, kuya. Alam iba.